Nagmistulang Olympics ang Pedyalympics na idinaos sa Makati kahapon. Naging espesyal po ang aktibidad na ito sa mga espesyal ring batang kalahok dito. Sino kaya sila? Kilalanin natin sa report ni Mav Gonzalez.
Akala mo nasa Olympics ka talaga sa idinaos na Pedyalympics sa San Lorenzo Park, Makati City. Pero ang mga atleta dito, special kids, handicaps, orphans at street children.
It's a sports Olympics for children with special needs. Nakakatuwa kasi parang sabi ko nga kanina, we have changed some of them in order that the children will be able to participate. No? Yung ine-emphasize naman namin dito, it's not competition but participation.
Mahigit 300 bata ang lumahok sa palaro. Sabay-sabay silang nagbigkas ng Oath of Sportsmanship at Let the Games Begin! May obstacle course, ball throw, at flag pinning. Nagpakitang gilas pa sa pagsayaw ng cha-cha ang mga chikiting.
Masaya po. Kasi po nakikita ko po yung mga ate at kuya namin na mababait.
Masaya.
Anong pinaka na-enjoy mo dito sa event?
Bablowing taso.
Paso. Yung nagpapatawa.
Nag-enjoy ka ba na madami kayo nandito ngayon?
Opo.
Sa Abril, lalahok sila sa Pedia Camp sa Camarines Norte. Parehas din daw ito sa Pedyalympics pero tatagal ng 10 araw. Dahil sa Pedia Camp, nakaikot na raw ang mga bata sa iba't ibang bahagi ng bansa at minsan ang nakarating sa Chicago, Illinois sa Amerika. Mav Gonzalez, GMA News.